Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang sabi ng iba, mabuti pa raw ang mga bulag at hindi nila nakikita ang kasamaan ng tao. Kahit na ipinagkait sa kanila ang liwanag, gayon may mas higit pa rin silang malapit sa paniniwala sa Diyos. Subalit ano kaya ang reaksyon ng isang bulag na nagkaroon ng pagkakataon na makakita, ngunit kaagad-agad naranasan ang mapagpunlang mata ng tao? Isang halimbawa ang ating matatagpuan sa 9 na kabanata ng Juan, una hanggang ika-23 talata. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong lingkod, Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng mabuting salita ng Panginoon. Ang 9 na kabanata ng Ebanghelyo ayon kay Juan ay karugtong ng ministeryo ng Panginoong Hesus. Ito'y bahagi ng kanyang huling ministeryo bago siya mapako at mamatay sa krus. Sa kabanatang ito, masasaksihan natin ang pagpapagaling ni Jesus sa lalaking ipinanganak na bulag. Bahagi din ng ating tatalakayin sa kabanatang ito ay ang naging pananaw at pagpuna ng kanyang mga kapitbahay sa himalang nararanasan ng lalaking bulag. Nais kong simulan ang pagtalakay sa kabanatang ito sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw sa huling talata ng 8 kabanata. Kung atin pang natatandaan, nagawang makatakas ang Panginoong Hesus sa tangkang pagpatay sa kanya ng mga Hudyo at ng mga pinuno ng relihiyon. Para sa akin, ang pagtakas ni Jesus mula sa mga taong nais pumatay sa kanya ay isang himala. Ang isang dahilan ng himalang ito ay sapagkat hindi pa dumarating ang tamang panahon na itinakda ng Diyos sa kanya. Hindi iyon ang tamang panahon upang siya'y mamatay sa kamay ng mga sumasalungat sa kanya. Ang sumunod naman na pangyayari sa 9 na kabanata na ating tatalakayin ngayon ay karugtong ng usapin sa 8 kabanata. Ito'y tungkol sa pagiging ilaw ng sanlibutan ng Panginoong Hesus. Bilang nag-iisang ilaw ng sanlibutan, siya'y may kaloob na natatanging liwanag sa buhay ng mga taong mananalig sa Kanya. Sa kabilang banda, hindi naman makita ng mga kaaway ni Jesus ang liwanag na hatid niya, sapagkat sila'y bulag sa espiritual.
Kailanman ang isang bulag ay hindi makakakita ng liwanag, kahit ang liwanag na ito ay nakasisilaw na kaningningan. Ganito ang kalagayang espiritual ng mga kaaway ni Jesus. Sila'y bulag na espiritual, kung kaya't hindi nila makita ang liwanag at ningning ng Panginoong Hesus sa kanilang kalagitnaan. Kaya nga, bago makakita ang isang bulag sa espiritual, kailangan na mabigyan ng liwanag ang kanyang espiritual na mata. Kailangan niyang tanggapin ang liwanag na ito upang siya'y makakita. Subalit, kailangan at mayroong magbukas ng kanyang paningin upang makita ang liwanag. Kadalasan, hindi nalalaman ng isang tao na siya'y bulag na espiritual hanggang sa panahon na may magpaunawa at magsabi sa kanila ng bagay na ito. Minsan may isang kilalang tao sa lipunan ang naanyayahan upang makinig ng isang pangangaral ng salita ng Diyos. Ang lalaking ito'y kilala sa pagiging mahusay sa pangangaral. Nang siya'y naroon na sa lugar na pagdarausan ng pangangaral ng salita ng Diyos, nagsimula niyang marinig ang isang mangangaral na buong kahusayang ibinabahagi ang salita ng Diyos na nagtataas kay Jesus bilang Diyos. Ang lahat ng naroroon ay napagpala ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng mangangaral na ito. Nang mag-uwian na, lumapit ang taong nag-anyaya sa lalaking mahusay mangaral. Tinanong niya ito kung ano ang masasabi niya sa narinig na pangangaral ng pastor. Walang pag-aalinlangan niyang sinabi na isang mahusay na mangangaral sa pulpito ang nasabing pastor. Kasabay nito, sinabi niya na walang pag-aalinlangan na hindi niya ganap na unawaan kung ano ang mensahe na nais ipahayag ng pastor. Narito nga ang isang mahusay at kilalang tao sa lipunan, ngunit bulag ang espiritual na buhay. Alam natin na ang pangunahing tungkulin na dapat nating gampanan bilang mananampalataya ay ang ibahagi ang salita ng Diyos, upang sa pamamagitan nito makakilos ang banal na Espiritu upang mabuksan ang puso at espiritual na mata ng bawat makikinig at susunod sa salita ng Diyos. Kailangan nating ipahayag ang ilaw ng sanlibutan sa mga tao, subalit kailangan na ang banal na Espiritu ang magmumulat sa kanilang mga espiritual na mata. Ito ang ibig sabihin ng salita ng Diyos sa 2 Korinto, 2 Kabanata, talata 15 at 16. Tayo'y tulad ng bagong samyo ng insenso na sinunog ni Kristo para sa Diyos at nalalanghap ito ng mga inililigtas at ng mga napapahamak. Sa mga napapahamak, ito'y isang nakamamatay na alingasaw, ngunit sa mga iniligtas, ito'y halimuyak na nagdudulot ng buhay. Sinong may sapat na kakayahang makaganap sa gayong gawain?
Para sa mga taong patuloy na nananalig kay Kristo, tandaan natin na sa tuwina tayo'y nagiging matagumpay kahit hindi natin natatanggap sa Panginoon ang isang tao. Tandaan natin na sa tuwina'y tayo'y nagiging matagumpay kahit hindi natin napapatanggap sa Panginoon ang isang tao. Ang mahalaga, tayo'y nagpapatuloy sa pagbabahagi ng Ebanghelyo ng kaligtasan at patuloy nating itinataas si Kristo bilang ilaw at liwanag ng sanlibutan. Ngayon ay simulan natin ang pagtatalakay sa mga talata na ikasyam. Ngayon ay simulan natin ang pagtatalakay sa mga talata ng ikasyam na kabanata ng Ebanghelyo ayon kay Juan. Ganito ang mababasa natin sa una at ikalawang talata. Sa paglalakad ni Jesus ay may nakita siyang isang lalaking ipinanganak na bulag. Tinanong siya ng kanyang mga alagad, "Rabi, sino po ang nagkasala at ipinanganak na bulag ang lalaking ito? Siya o ang kanyang mga magulang?" Sa unang dalawang talata, mapapansin natin ang dalawang bagay. Una, nauna nang ipinahayag ng Panginoong Hesus sa 8 kabanata na siya ang ilaw ng sanlibutan bago pa maganap ang pagpapagaling niya sa lalaking bulag. Ipinapakita lamang nito ang panahong nakaraan sa pagitan ng 8 at sa simula ng 9 na kabanata. Ito ay dahil sa maingat na pagtupad ni Jesus sa bawat bagay na ipinagagawa sa kanya ng Diyos Ama. Ikalawa, ang kapansin-pansin na paggawa ng dahilan ng mga alagad upang ipakita ang layunin kung bakit bulag na ipinanganak ang lalaki. Nais nilang pag-usapan at alamin kung sino ang may kasalanan. Sa kanilang panahon, may apat na dahilan na maaari nilang ilahad kung bakit nabulag ang lalaking ito. Una, ang mga pagano sa panahon nila at sa panahon natin ay naniniwala na ang karamdaman ay bunga ng kasalanan. Hindi naman tanggap ng mga Hudyo ang ganitong paniniwala. Ikalawa, ang paniniwala ng mga Hudyo na namamana ang kasalanan, na ang anak ang nagdurusa sa mga kasalanan ng magulang, o ang mga anak ay nadadamay sa parusa sa kasalanan ng magulang. Alam natin na posible ang mga bagay na ito at maaari ngang ang dahilan ng pagiging bulag ng lalaking ito ay dahil sa kasalanan ng kanyang mga magulang. Ikatlo, may nagsasabi na ang pagkakabulag simula isinilang ang lalaking ito ay sanhi ng pagkakasala ni Adan at naipasa sa bawat salinlahi. Kaya daw ang lahat ng tao ay hindi makaiiwas sa karamdaman at kamatayan.
Ang ikaapat ay ang paniniwala ng mga Hudyong guro na ang sanggol sa sinapupunan ng kanyang ina ay maaaring makagawa ng pagkakasala. Sa pagtatalo-talo at sa pagnanais na alamin kung totoong kasalanan ang dahilan ng pagkakabulag ng lalaking ito, tinanong nila si Jesus sa 3 hanggang 5 talata. Sumagot si Jesus, ipinanganak na bulag ang lalaking ito, hindi dahil sa nagkasala siya o ang kanyang mga magulang, kundi upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos. Dapat nating gawin ang mga ipinagagawa ng nagsugo sa atin, samantalang araw pa, dumarating ang gabi at wala nang makagagawa. Habang ako'y nasa sanlibutan, ako ang ilaw ng sanlibutan. Malinaw sa talata na ating binasa ay hindi nagbigay ng tuwirang kasagutan si Jesus sa kanilang katanungan. Sa halip, sinabi niya sa kanila na hindi mahalagang mapatunayan ang isang bagay sa pamamagitan ng nakaraan upang malaman lamang kung sino ang may pagkakamali at kasalanan. Dahil ang bagay na mahalaga sa mga oras na iyon, ay ang mabigyan ng lunas o kagalingan ang lalaking may kapansanan. Ang dahilan kung bakit may kapansanan ang lalaking ito ay sapagkat may layunin ng Diyos sa kanyang buhay. Ang layunin ito'y upang magamit siya ng Diyos sa pagpapatunay na si Jesus nga ang tunay na ilaw ng sanlibutan. Ang nag-iisang ilaw na tumatanglaw sa kadiliman ng sanlibutan. Pinahihintulutan niya ang kapansanan, sakit, kahirapan, pagdurusa at kaguluhan. Maaaring makapagbigay ng dahilan ang mga taong nasa paligid natin kung bakit tayo dumaranas ng mga pangyayaring hindi kanais-nais sa ating buhay. Ganoon pa man, nais kong sabihin na hindi laging inihahayag sa atin ng Diyos ang tunay na layunin at dahilan kung bakit tayo nakararanas ng mga bagay na hindi kanais-nais sa ating buhay. Ganoon pa man, kahit pinahihintulutan ng Diyos na maranasan natin ang malungkot na pangyayari sa ating buhay, hindi niya nais na tayo'y labis na nagdurusa at nahihirapan sa ating kalagayan. Gumagawa siya ng kaparaanan upang tayo'y mapalaya mula sa kalagayan na ating kinasasadlakan. At sa paggawa niya ng kaparaanan, nais ng Diyos na tayo ay manalig at magtiwala sa Kanya. Ito ay sa pamamagitan ng walang pag-aalinlangan na pagsunod na may pananampalataya sa Kanya sa panahon na tayo'y nasa gipit na kalagayan. Ang Diyos ang magsisilbing liwanag sa atin patungo sa buhay na puno ng kagalakan at pagpupuri sa Kanyang kadakilaan.
Kailangan nating unawaing mabuti ang sinabi ng Panginoong Hesus sa mga talatang ito. Hindi nais ng Diyos na tayo'y magdusa. Ito ay isang katotohanan na dapat nating paniwalaan. Nais kong ulitin na kung bakit nananatiling bulag sa mahabang panahon ang lalaking ito ay dahil sa layunin ng Panginoong Hesus. Layunin niyang gamitin ang lalaking ito sa takdang panahon upang patunayan na siya ang ilaw ng sanlibutan at ito'y para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Dahil dito, malinaw din nating maunawaan na tayo ay nilikha ng Diyos para sa kanyang kaluwalhatian. Hindi niya tayo nilikha upang maging tanyag sa lipunan na ating ginagalawan. Sa halip, tayo nilikha ng Diyos para sa kanyang kaluwalhatian. Kung ito'y hindi natin makikita at maunawaan, tiyak na hindi rin natin maunawaan ang tunay na layunin ng Diyos sa ating buhay. Tandaan natin na dumarating sa atin ang kapighatian at kahirapan dahil ito'y magdudulot ng kaluwalhatian sa Diyos. Ganito ang naranasan ng lalaking bulag sa himala na idudulot sa kanya ng Panginoong Hesus. Sa pamamagitan ng kanyang paggaling mula sa pagkakabulag, mahayag ang kaluwalhatian ng Diyos. Hindi lang naranasan ng lalaking ito ang ligaya ng magkaroon ng paningin. Sa halip, kanya ring naranasan ang malaking kaligayahan dahil sa pagkakataon na makilala niya at tanggapin si Jesus bilang kanyang Panginoon na tagapagligtas. Matapos na ipahayag ni Jesus na siya ang ilaw ng sanlibutan, sinimulan na niyang gamutin ang lalaking bulag. Ganito ang mababasa natin na ginawa ng Panginoong Hesus sa ika-6 at 7 talata. Pagkasabi nito ni Jesus ay lumura sa lupa at gumawa ng putik. Ipinahid niya ito sa mata ng bulag. Sinabi sa kanya ni Jesus, pumunta ka sa deposito ng tubig sa Siloe. Ang kahulugan nito ay sinugo. Maghilamos ka roon. Gayon nga ang ginawa ng bulag at nang magbalik ay nakakita na siya. Sa talatang ito, kinakailangang hipuin ng Panginoong Hesus ang mga mata ng lalaking bulag. Ganoon din naman, kailangan sundin ng lalaking ito ang pinagagawa sa kanya ng Panginoong Hesus. Ang katotohanan ito ay para din sa atin. Kailangan na hipuin ni Jesus ang mga espiritual nating mga mata upang magkaroon ng liwanag ang ating espiritual na paningin. Hindi kung sino ang may kasalanan sa ating kalagayan, dahil alam ng Diyos na tayong lahat ay nagkasala at walang sino mang makaaabot sa kanyang kaluwalhatian.
Kung ating babalikan ang ika-6 at ika-7 talata, mapapansin natin na hinipo ng Panginoong Hesus ang mata ng lalaking bulag. Ganoon pa man, hindi rin ito kaagad nagkaroon ng paningin. Pagkatapos na hipuin ng Panginoong Hesus ang kanyang mga mata, inutusan niya ang lalaking bulag na hugasan ang kanyang mukha at sumunod naman ang lalaki. Sa puntong ito, maaari nating tanungin kung bakit ginamit ni Jesus ang ganitong pamamaraan ng pagpapagaling. Mayroong mga kadahilanan na maaari nating ilahad tungkol sa bagay na ito. Una, ipinapakita ng ebanghelyong ito ang pagkadiyos ni Kristo, ngunit ipinapahayag din ito ang kanyang pagkatao. Inihayag nga ni Jesus ang kanyang pagkadiyos sa mga kabanata ng Ebanghelyo ayon kay Juan. At ngayon, narito siya sa harap ng taong may kapansanan. Ito'y kanyang hinawakan upang ipadama ang kanyang pagdamay bilang isang Diyos na nagkatawang tao. Ikalawa, ang lalaking bulag ay kailangang sumunod sa iniuutos ng Panginoong Hesus kung nais niyang makakita. Pangatlo, inutusan siya ng Panginoong Hesus, ang lalaking bulag, na magtungo sa deposito ng tubig. Ang pangalan ng tangking ito ay Siloam, na ang ibig sabihin ay isinugo. Malinaw na maging ang pangalan ng tubigan na ito ay nagpapatotoo tungkol kay Jesus na siya'y isinugo ng Diyos Ama. Ikaapat, kailangan ng lalaking ito ang tubig upang siya'y makakita. Ang tubig ay sumasagisag sa salita ng Diyos. Matibay ang aking paniniwala na makakakilala lamang ang isang tao sa Panginoong Hesus sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ito ay malinaw na ipinahayag sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang 119 sa ika-130 talata. Ang liwanag na turo mo'y nagsisilbing isang tanglaw, nagbibigay dunong ito sa wala pang karanasan. Ikalima, kailangan makita ng mga Hudyong naroon ang himalang ito upang mapagtibay ni Jesus ang kanyang turing sa sarili na siya ang ilaw ng sanlibutan at siya ay sinugo ng Diyos Ama. Ngayon, hindi nabibigyan ng lugar ang mga pamamaraan na ginamitan ng pagpapagaling ng Panginoong Hesus, sapagkat ang mahalaga na dapat mapagtuunan ng pansin sa pangyayaring ito ay ang Panginoong Hesus. Ginamit niya ang pangyayaring ito upang ipakilala na siya ang Mesiyas na tagapagligtas at ilaw ng sanlibutan. Ang tanging naging bahagi ng lalaking bulag sa pangyayaring ito ay ang magtiwala at sumunod sa ipinagagawa ni Jesus. Tandaan natin na anumang pamamaraan ang ginamit ni Jesus sa pagpapagaling, mahalagang maunawaan natin na siya pa rin ang dapat na maging sentro ng ating pagtitiwala. Si Jesus ang dapat na maparangalan sa bawat himala ng pagpapagaling na kanyang ginawa sa ating buhay. Matapos pagalingin ng Panginoong Hesus ang lalaking bulag, nagsimula nang magkaroon ng iba't ibang kaisipan ang mga taong nakakita sa lalaki na dating bulag.
Ganito ang mababasa natin sa 8 hanggang 23 talata. Sinabi ng mga kapitbahay niya at ang mga nakakita sa kanya noong siya ay namamalimos pa, "Hindi ba iyan ang lalaking dating nagpapalimos?" Sumagot ang ilan, "Iyan nga." "Hindi, kamukha lang." Wika naman ng iba. At sumagot ang lalaki, "Ako nga po iyon." "Paano kang nakakita?" tanong nila. Sumagot siya, "Ang lalaking tinatawag na Jesus ay gumawa ng putik at ipinahid sa aking mga mata. Pagkatapos, sinabi sa akin, pumunta ka sa Siloe at maghilamos. Kaya't pumaroon ako at naghilamos at nakakita na ako." "Nasaan siya?" tanong nila sa kanya. "Ewan ko po," sagot niya. Dinala nila sa mga Pariseo ang dating bulag. Araw ng pamamahinga nang gumawa si Jesus ng putik at pagalingin ng bulag. Tinanong din siya ng mga Pariseo kung papaano siya nakakita. Sinabi niya sa kanila, "Pinahiran niya ng putik ang aking mga mata. Naghilamos ako pagkatapos at ngayoy nakakakita na ako." Ang sabi ng ilan sa mga Pariseo, "Hindi mula sa Diyos ang taong yan, sapagkat hindi niya ipinangingiling ang araw ng pamamahinga." Ngunit sinabi ng iba, "Paanong makagagawa ng ganitong kababalaghan ang isang makasalanan at hindi sila magkaisa ng palagay?" Kaya't tinanong nila uli ang dating bulag, "Ikaw naman, yamang pinadilat ni Jesus ang iyong mga mata, ano naman ang masasabi mo tungkol sa kanya? Siya ay isang propeta?" Sagot niya. Ayaw maniwala ng mga Hudyo na siya ay dating bulag, kaya't ipinatawag nila ang mga magulang ng taong iyon at tinanong sila, "Anak ba ninyo ito? Talaga bang siya ay ipinanganak na bulag? Bakit nakakakita na siya ngayon?" Sumagot ang kanyang mga magulang, "Alam po naming siya ang aming anak at siya ay ipinanganak na bulag. Ngunit hindi namin alam kung bakit nakakakita na siya ngayon o kung sino ang nagpadilat sa kanya. Siya na po ang tanungin ninyo. Siya ay may sapat na gulang na at makapagsasabi ng tungkol sa kanyang sarili." Ganito ang sabi ng kanyang mga magulang dahil sa takot sa mga Hudyo, sapagkat pinagkaisahan ng mga Hudyo na itiwalag sa sinagoga ang sinumang magpahayag na si Jesus ang Mesiyas. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ng kanyang mga magulang, siya'y may sapat na gulang na, siya po ang tanungin ninyo. Sagot ng mga magulang ng bulag na pinagaling ni Jesus. Sa mga talatang ating binasa, nasaksihan ng marami sa kanyang mga kapitbahayan na tunay ngang nabago na ang buhay ng lalaking bulag. Hindi na nga nila makikita ang lalaking ito na kakapakapa sa kalsada at nagpapalimos. Sa halip, umuwi na siya na buong liwanag na niyang makikita ang kanyang dinaraanang kalsada patungo sa kanyang tahanan. Umuwi siya na nagpupuri sa Diyos.
Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, Nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, "Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan." Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo, kaibigan, sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri sa iyong banal na pangalan. Salamat sa pagbibigay mo po sa amin ng pagkakataon upang mapag-aralan ang iyong salita at mapagpala nito. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.